Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagalit nga na po si LeBron James kay Kendrick Perkins. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang lumabas na realistic at unrealistic na trade ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Mismong si LeBron James na nga po mga katrops ang pumuri sa Dallas Mavericks, Boston Celtics at kay Kyrie Irving nung nakarang araw sa kanyang ginawang podcast kasama si JJ Redick. At dito ay pinag-usapan nga po nilang dalawa ang mga mangyayari sa NBA Finals at sa kanyang dating teammate, kung saan sinabi nga po niya na namiss niya si Kyrie Irving at galit nga po siya ngayon dahil hindi na nga po niya ito kasama sa isang kupunan. At sa naging simpleng pahayag pala nga pong ito ni LeBron, ay pinagkaguluhan at pinag-usapan na nga po siya ng mga NBA analyst at ng mga fans. At bagamat man nga po merong nakaintindi sa kanyang sinabi, ay meron na naman nga pong hindi ito nagustuhan kagaya na lamang ni Kendrick Perkins na nagsabi na gumagawa na naman nga po ng paraan si LeBron James para makuha ang atensyon ng mga fans na nakatutok ngayon sa NBA Finals. Ika nga'y umeepal na naman nga po ngayon si LeBron James. At pagkatapos lamang nga po ng naging pahayag na ito ni Perkins, ay agad na nga po siyang in-unfollow ni LeBron James sa Instagram na nangangahulugan na hindi nagustuhan ni LeBron ang sinabi sa kanya nito. Samantala, phone na naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang lumabas na realistic at unrealistic na trade ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Kahit man nga po mga katrops, hindi pa tapos ang season sa ginaganap pa rin ngayon na NBA Finals sa pagitan ng Boston Celtics at Dallas Mavericks, ay iba't ibang mga trade rumors na rin naman nga po ang nagsilabasan ngayon patungkol sa ibang mga teams na maagang nalaglag ngayong taon. At isa sa mga koponan na pinapaulan na nga po ngayon ng mga trade ay ang Los Angeles Lakers. Sa katunayan, magkahalong realistic at unrealistic trade na rin naman nga po ang lumalabas patungkol sa kanila. At isa sa mga unrealistic na trade nga daw po ngayon sa Lakers ay ang pagkuha nga daw po nila kay Donovan Mitchell. Gayong mismong Cavaliers na rin naman nga po ang nagsabi na hindi tutulungan ni Dan Gilbert si LeBron James. Isa pa, kakailanganin na rin naman nga po dito ng Lakers na mag-offer ng napakalaking package na hindi kakayanin ng kanilang team. Kaya wag na nga daw po kayong umasa na makukuha pa nila si Donovan Mitchell sa isang trade ngayong offseason. Habang pagdating naman nga po sa realistic trade, mas malaki pa rin nga po talaga ang tsansa na makuha ng Los Angeles Lakers ngayong offseason si Zach LaVine. Gayong bukod sa gusto nga po nitong maglaro kasama sina Anthony Davis at LeBron James, ay pwedeng pwede rin naman nga po nila itong makuha sa isang sign and trade deal gamit si D'Angelo Russell sa mga susunod na buwan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.